Maayo nga adlaw sa akon mga kasimanwa ng mga Victoria Sanon. Ako, si Consihal Bino Acuña, ang pariente sang masa. Kay tungod na gahinalapit na lang ang adlaw sang Paskwa kag New Year, kita magahiwat na naman sang isa ka para draw nga pagahiwaton sa maabot nga January 5, 2025. Alas tres ang hapon sa aton nga Facebook page naging hinadlan SPM Bino Acuña kita nangin mapalaron nga nakakita sang isa ka donor nga magahatag sang mga pa-premyo nga bugas para sa aton raffle draw sa January 5, 2025. Gani, ikaw bala interesado nga magadaog sang 35 tanan ka mga taglima ka kilo nga bugas? Kinsi tanan katagpulo ka kilo nga bugas kadua ka grand prize winner ngatag tag 50 kilos nga bugas nga aton igapanghatag sa aton nga raffle draw. Gani dan danakon, tanan sa pagpasakop sa aton nga raffle draw sa mabot na January 5. Para makapasakop, simple lang ang aton mga mechanics. Number 1, kadto ka lang sa FB page ni SPM Bino akunya kag imo ina i-follow kag i-share ini nga video sa imo mga abyan kag i-screenshot kag butangan sang imo ngalan kag i-PM o i-forward sa Messenger sang FB page nga SPM Dino Acuña ina maga serbi na nga imo raffle ticket para sa pa-aboton nga raffle draw sang paryente sang masa sa January 5, 2025 gani ano pang ginahulat nyo? dasig na kang magpasakop sa isa naman ka saja na raffle draw na atong pagatawgon para for ni SPM Dino akunya Kag ginaagda ko man ka na isubscribe kag i-follow man ang atong YouTube channel na may ngalan na SPM Dino akunya para sa mas madamo ng mga updates sa mga aktibidades na atong ginahimo sa atong siyudad sa Victorias. Madamo gid na salamat I greet you all a Merry Merry Christmas and Advance Happy New Year to you all. Salamat. Ayong adlaw. God bless everyone. Kag makinit na kita sa January 5, 2025 nga raffle draw natong pag-aiwan. Madamo gid nga salamat pag mayong adlaw sa inyo tanan.